Go.
So hi guys, ngayon welcome sa panibago video sa Chrisjohn Garden. So yun guys, ito na yung katuloy nung kahapon, yung ini-explain ko guys kung ano ba yung pagkakaiba ng mga grafted dito sa mga rooted guys, kung ano bang mas maganda. Ito guys, medyo maiksing ano lang natin to, maiksing video lang to. Ayan, kasi i-explain ko lang naman kung anong advantage ng grafted saka anong disadvantage ng mga rooted, ganun. Yung ano nila, advantage saka disadvantage ng grafted saka rooted. So yun guys, meron tayong dalawa example dito ng grafted. Ano sabi mo, ma? Hindi ka kasi magsalita.
May advantage saka disadvantage ng grafted.
<laughs> Si mama kasi
Sa rooted, meron din.
Oo. Oo, meron din. So ayun guys, ngayon kasi, kahapon kasi nagagalit si mama dahil binibidyoan ko siya. Ngayon gusto niya ako lahat mag-explain. <laughs> Kaya ako nandito ngayon. So ayun guys, dito sa may, mag-umpisa muna tayo sa mga grafted.
Para matuto ka.
Marunong naman ako mag-explain eh. So ayun guys, dito muna tayo sa mga grafted. Ano ba ang advantage guys ng grafted? Ito, yung mga grafted na ganito. Kasi itong Maharani guys, grafted din to. Ayan oh. Malaki na kasi siya, ayan, kaya hindi na gaano mahalata.
May
Meron pa rin naman, ayan oh. Hindi pa siya ka-fully, ano, pero at least makapal na siya, hindi na siya halata guys pagka sa malayo. So yun guys, anong advantage ng grafted?
Yan ang itsura ng marani.
Anong advantage ng mga grafted guys, pagka meron kayong, pag marunong kayong mag-graft, mabilis kayo makakagawa ng ano guys, ng malalaking puno. Tulad ng mga ganito. Mabilis kayo makakapagpa, ano, magbumukhang malaki kagad yung grafted nyo. Lalo na kung single lang siya, tulad nitong ano, itong magic ice cream natin dito. Akala mo puno talaga siya ng magic ice cream, pero hindi, grafted po talaga to. Ito magic ice cream na to, ayan, oh, grafted siya. Akala kasi nung iba, rooted siya, tapos ito lang talaga yung original niya na dahon. So, hindi nila alam ano to, grafted talaga siya. So, ano pang ibang advantage ng grafted? Ang grafted guys, mas mabilis kayo makakapagpabulaklak, mas mabilis kayong makakapagparami sa kanila. Tulad ng ganito guys, oh. Pakita natin tong maliit pa lang.
At saka makaano ka be, makaka-contrast ka ng mga kulay nila.
Oo. Hindi, iba pa yun. Iba pa yung makakapag-contrast ka ng bulaklak. So, eto guys, pagka marunong kayo mag-graft, mabilis kayong makakapagparami ng variety. Tulad nito, ilang buwan pa lang ba ito, ma? 2 buwan, 3?
January.
O, January, February, March, 2 buwan pa lang guys.
January, February, March.
Kaya nga, ano sinabi ko?
<laughs> Ewan ko sa'yo.
<laughs> Bakit? Tama naman na, January, February.
Akala ko sabi mo January, January, March.
Ala, ay ko sa'yo. So, ayun guys, pagka itong merong marunong kayo mag-graft, ganito yun guys, 2 buwan lang, may bulaklak na kayo nakikita sa kanila.
<chuckles> 3 buwan.
Magka 3 buwan pa lang.
Oo.
Ayan guys, may nakikita na kayong bulaklak. Ayan o, iba-iba guys. At saka isa pa, pag marunong kayo mag-graft, pwede nyo pagsama-samahin yung mga kulay na gusto nyo. Yun naman yung mga advantage sa kanya. Ano pa bang ibang advantage? Bukod sa pwede ka magsama-sama ng kulay, mabilis ka makapagparami.
Yun nga, mabilis makita mo na na pag nag-graft ka sa malalaking puno, naging biglang malaking puno na siya. Katulad nito. Ito, di ba? Oh, nakalagay diyan. O biglang lumaki na siya nung nag-graft ka. Pero itong variety na to, pag ito ay rooted.
Ang bagal.
Naku, taon, ilang taon mong
Ito guys, oh, ito na yung example guys. Itong rooted na to. Itong Hawaii White natin. Ang tagal-tagal na to guys.
Tagal na to.
Diyos ko, ganito pa lang siya kalaki. <laughs> Taon na, ilang taon na to.
Ano, bago tayo nag-vlog, mayroon na akong ganyan.
Oh, bago pa kami nag-vlog, ibig sabihin, 2 years ago. Kasi yung pag-vlog natin, 2 years ago na.
Ito siya, ang pinakauna-unahang ito.
So yun guys, hindi pa ito mukhang maiksi, mukhang mahaba-habang video pala to. Kasi nilakad na ni Mama, ang usapan lang namin, doon lang kami sa lamesa eh.
Ito. Yan yung isa be, na naiwan noon.
<laughs> Oo. Ayun guys, ito hindi siya kumakapal.
Kapal niya.
Hindi siya lumalaki, kumakapal lang to guys. Pero kung marunong kayo mag-graft, may dudugtong siya sa mas malaking puno, sa mas matangkad, sa mas maganda siya tingnan. So ayun guys, ngayon dito naman tayo sa disadvantage ng grafted. Ano ba mga disadvantage ng grafted guys? Unang-una guys, pagka tulad nito, kumapal na siya. Di ba? Kumapal na siya guys. Tulad nitong ginraft nito, hindi siya ganun kalaki yung stem niya. Ayan, hindi ganun kalaki yung stem, pero yung pinagdugtungan natin tumataba, lumalaki talaga. So ang mangyari nito guys, pwedeng maging ano to, lalo-lalo na dun sa mga variety na, ano ba yung variety ng ano, Tiger Brunei? Yung tumataba talaga yung sayon pag ginagraft. Yung Tiger Brunei yun, di ba? Yung mga Tiger Brunei guys, pag yun kasi lumaki, ang mangyayari doon, pwedeng mabali siya lalo na pag may bulaklak, tapos ganito siya kakapal. Kasi syempre sa bigat nung bulaklak, tapos sinabayan mo pa ng, dito sa amin kasi medyo mahangin. Pag medyo mahangin, may tendency na pwede siya mabali. Kaya lagi namin sinasuggest sa inyo na pag grafted ang bougainvillea nyo, mas magandang alagaan nyo sila sa team, lalo na pagka umuulan.
Tag-ulan.
Kasi nga, mabigat yung tubig ng ulan, tapos may hangin, yun talaga pwede siya maputol talaga. Hindi talaga maiwasan yun. Kahit dito sa amin may mga nangyayari yun. Kaya pag bago pa lang talaga mag-ulan, pinuputulan na namin sila. Tapos ano pa bang ano, disadvantage? Parang yun lang naman ang nakita kong disadvantage sa grafted.
Oo, parang yun lang naman yung disadvantage sa grafted guys, kasi lahat naman ng bougainvillea namin dito na grafted goods naman. Yun lang yung parang nakita namin problema sa kanila. So ngayon dito naman tayo sa ano, rooted. Anong advantage ng rooted guys? Advantage muna tayo. Ang advantage ng rooted guys, mas matibay siya compare sa grafted. Although, halos same lang naman sila, hindi mo naman makikita yung pagka-difference sila, mapapansin mo na lang sa haba ng panahon. Kung example, ito, 10 taon na siya. Yung ano niya, siyempre, sobrang kapal ito, sobrang laki na. Mas matibay siya compare dito sa grafted. Na sabihin natin, 10 years from now, ito, sobrang kapal na din, sobrang lago. Ang mangyayari naman doon, yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng maputol siya sa pinakapuno. Kasi nga, sobrang kapal niya na, sobrang laki na ng mga stem niya, baka hindi na siya kayang suportahan nung pinagdugtungan natin dito. Yun naman yung sinasabi namin.
Pero kaya nga ilagay mo, pwede din ilagay sa lupa para lumalaki ang ano, ang puno.
Oo, yung isa rin yun guys, pwede yung remedyo doon na itanim niyo siya sa lupa para para itong ano, sumabay din sa paglaki.
Kasi lumalaki naman siya ang ano, rootstock.
Kasi pag ganito guys, pigil lang kasi ang laki nito eh.
Maliit eh.
Pigil lang yung pagkalat ng ugat niya. So pigil lang din yung paglaki ng rootstock.
Kaya ang kailangan dito talaga trim.
Oo, alaga lang talaga dapat sa trim guys pag grafted. Pero pagka rooted kasi guys, the more na tumatagal, the more na mas gumaganda, the more na mas tumitibay yung bougainvillea natin. At saka ano, unang-unang tip pala, mas magandang gamiting mother plant yung rooted kaysa sa grafted. Ang grafted lang kasi guys, kaya ginagawa namin siya mother plant, mas mabilis ka makakuha ng mga sanga sa kanya, mas mabilis kasi siya mamulaklak, mas mabilis siyang dumami ng mga sanga-sanga, kaya yun ang ginagamit namin mother plant.
Mabilis.
Pero kung sa inyo guys, mas maganda na mother plant talaga.
Pinuputulan.
Kasi the more na tumatagal, the more na gumaganda, the more na kumakapal, the more na mas tumitibay siya. So ano naman ang disadvantage ng rooted? Ang napansin kasi namin disadvantage sa rooted guys, lalo-lalo talaga, pinaka-prone sila pagka mga maliliit pa lang, lalo-lalo na yung mga cuttings guys, yung mga galing sa ICU. Yung pag pinutol natin tapos tinatanim natin sila, ginagawa natin ICU. Yun yung pinaka-maselan sila. Kasi once na dumating ang tag-ulan or lagi-lagi mo silang dinidiligan, pwedeng mabulok yung sayon na yun, yung ina natin, yung tinanim natin, yung pinula natin, yung sanga.
Hindi sayon sanga.
Mas madali sila mabulok. So, kaya kami dito, kailangan talaga ng greenhouse, lalo-lalo na kung marami kayong maliliit na bagong punla. Kailangan talaga ng greenhouse.
Tsaka yung sa maliliit na ganyan na ICU, pag nasa cup pa lang, i-transfer mo siya sa may paso na brown.
Oo.
Sa ano din, yung galaw-galaw. Alam mo ba yung gumagalaw pagdidilig?
Ah, oo. Isa pa pala yun guys. Pagka nagpunla kayo, tapos doon nyo siya lagi nilagay sa ano, sa nadadaanan ng aso, sa lagi nasasagi. Pag lagi ito nauuga, yung lagi siya nauuga, mabilis siyang maputol kasi maliliit pa lang yung ugat niya, hindi pa siya malalaki. Ang ugat kasi nito guys, kulay puti pa lang. So pag lagi siya nasasagi, lagi napuputol yung ugat na yun. So malaki ang tendency na mamamatay siya or mabubulok.
So, ano pa bang disadvantage ng rooted? Kasi guys, itong rooted, once na na-survive niya na yung pagiging bata niya, yung maliliit na, once na kumapal na siya ng ganito, tuloy-tuloy na to.
Oo, yun na yung maganda.
Yun na yung maganda sa rooted guys. Kasi nga, wala na kayong ganong problema sa kanya. Lalo na pag nakatanim to sa lupa. Pagka nakasurvive na siya sa maliit, tas lumaki na siya, kahit na bihira nyo na na siyang diligan, walang problema. Ang disadvantage lang nun, maano siya, nagwa-wild pag sa lupa. Di ba?
Ah, pero ano, yung iba naman kasi gusto nila sa lupa, ang dami din bulaklak.
At least, oo, gusto nila sa lupa. Oo. Kasi ano rin naman, basta alaga lang sa trim, tas yung tag-init.
Lalo na tag-init.
Pero tandaan nyo lagi guys, pag tag-ulan, automatic yan dito sa amin, walang dahon, walang bulaklak. Huwag kayong matakot pagka ganun yung nangyari sa inyo kasi normal lang naman yun. Lalo lalo dito sa atin sa Pilipinas kasi pagka umuulan, lalo na sa may Zambales, 2 buwan, tuloy-tuloy no ma.
Oo.
Mahinang ulan lang tapos tuloy-tuloy 2 buwan, walang araw.
Kailangan tingnan nila yung mga kanila, yung paso nila kung may butas na maayos.
Kaya, oo, mas malaking butas, mas okay, tas kung mas marami. Kasi para yung tubig, dire-diretso bumaba.
Mm. Mm.
So, ayun guys, hindi ko na alam kung gaano katagal tong video na to. Then, sana maiksi lang. <laughs> Kita-kits tayo ulit sa susunod guys. Then, abangan nyo yung ano, susunod dito kasi nga ano, i-play ko rin yung bisita namin kanina. May buyer kami kanina galing sa San Narciso.
At saka yung ano, yung mga bougainvillea na mabagal lumaki at saka yung mabilis lumaki. May mga bougainvillea kasi na mabagal lumaki.
Ah, oo. Meron palang variety guys ng bougainvillea na mabagal saka mabilis lumaki. Itong variety na to, itong Hawaii White, mabagal tong lumaki guys ah. Ang mga mabibilis lumaki na variety guys, yung mga Sophia Indiana, Chitra.
Oo.
Ano kasi yun eh, tumatangkad talaga sila.
Malalaki ang mga sanga.
At saka mga sanga din nila, malalaki ang dahon. Yun yung mga matitibay din talaga sa ano, kahit na mabasa-basa ng tubig, yung mga ano, matibay yun sila guys.
Mm.
So yun guys, yun na lang. Then suggest kayo ng next natin na content para ma-explain natin sila. Then bye-bye. Ayan guys, meron tayong subscriber dito from San Narciso. Hello po si ma'am.
Zambales.
Ayan guys, oh, nagpapatulo si ma'am kung paano mag-graft sa ugat ng bougainvillea.
May dala siyang ugat.
May dala-dala siyang ugat. Ayan guys, tinanong niya kung pwedeng i-graft yung mga ganito.
Pwede naman, nagagrap ako ng ganito eh.
Ayan. Pwede naman siya guys, pero medyo mahirap siya kasi nga mas maliit yung ano niya, yung itong ugat na to, yung wait lang, di mo focus.
Mas manipis ang ano.
Mas manipis yung balat niya, ayan.
Oo.
Mas manipis yung balat niya kaya mas mahihirapan kayo. Pero kung kaya siya kung pagtsatsagaan.
Mm.
Ayan. So si ma'am.
Eto, mamaya. Ito pa, teka, kuha natin siya ng Oo.
Ano?
Eh, ano mo kay ano?
Ay, oo nga pala ma'am. Anong pangalan ng ano nyo? Ng resort nyo ma'am?
Abelle Resort.
Ano po?
Abelye.
Abelle Resort.
So ayan guys, yung mga Gustong pumunta dito sa amin tapos naghahanap kayo ng hotel. Hotel yun na ma'am.
Hotel.
Hotel resort. Ayan, merong swimming pool doon sila ma'am. Pwedeng pwede kayo mag-check-in ngayon doon.
Oo, tapos ano pa naman?
Oo, sayang ma'am kasi kung active pa naman yung resort nyo ma'am, maganda rin na ano, ma-promote.
At saka ano din, may mga customer din talaga kami na naghahanap sila.
Oo, may mga customer kami na naghahanap ng pwede mapag-stayan, ganun.
Oo.
Oo, sige, sige.
Lalo na sa Narciso, di ba ma'am? Malapit sa mga dagat pa yan.
Oo, sa Narciso. Oo.
Maano sila, makuan sila. Kung minsan kasi may mga customer kami galing ng Maynila.
Mm.